Magandang gabi, magandang araw, magandang afternoon, magandang... Anyway, saan man kayo nanonood. Ako ay nagbabalik. At sana okay kayo lagi. Salamat sa ating mga masusugid na ating mga followers at mga friends. So, kumusta ang buhay-buhay? Kumusta ang buhay sa Pilipinas? Kasi karamihan naman na ating mga friends, mga Pilipino. <laughs> Mahal pa ba ang bigas? Well, kung mahal dyan sa inyo, mahal din dito sa Canada eh. Pero ang masasabi ko lang, maski gaano kamahal, meron namang mga yung nagsisale na ganyan. Kaya pagka nagsisale, asahan mo na, dudumugin na na yung mga Pilipino. Minsan nga, pinopost sa Facebook. Pero gaano man ang masasabi ko ha, gaano man ka-stricto yung, kasi pagka may sale, sa maski anong store, may nakalagay doon, dalawang, two bags per family or per person, parang ganon. Pero ang Pilipino wise eh. Napaka-wise talaga. Kaya dyan mo malalaman na talagang madiskarte ang mga Pinoy. Kasi pagka may sale, tapos nakita nga, tawag dito, pagka nakita niyang may limit, ang gagawin niya, tatawagin si ate, si kuya, si nanay, si tatay. Tapos, kung meron pang isang kaibigan na bibili lang ng isa, isasama na niya. Kaya biruin mo yun, kung halimbawang anim kayo sa pamilya, pag uwi nyo, di tigdadalawa kayo, di isang dosina na yon. Tapos kung babalik pa, minsan ilalagay lang sa parkingan, tapos babalik ulit. Ganon, ganon ang estilo ng Pinoy. Pero mabalik tayo dun sa kwan. So, yung pagpunta ko ng Canada. Kasi sabi nila na yung iba dati, kala mo eh, kung di ka makapag-English eh, di ka na pwede. Pero hindi pala ganon. Kasi alam niyo kung bakit.
Lalo na yung mga Intsik. Mga kwan lang, hindi nga marunong magsabi ng kwan eh. Nakakapagsalita ka ba ng ganito? O hindi nga niya masabing ganun eh. Basta pagka nilapitan ka, nag-iintsik na. Sabing ganun eh. Kaya, pero sa mga Pinoy, in fairness, maski may kwento ko lang ha, yung first na job ko, yung sa umagang ganyan, so papasok na, pasukan na. Nagdatingan yung mga worker, sabing ganon. Parang nag-roll call si supervisor, sasabihin niya. Ang pangalan kasi nung katrabaho ko dati, Eddie eh. Sabi niya, "Eddie, where's Joe?" Sabing ganon. Eh, ako sanang sasagot kasi uncle ko eh. Tapos sumagot siya. BFF niya eh. BFF silang dalawa, siyang sumagot. Sabi niya, "David, he's not here. I think he will come on Monday." <laughs> Sabi ko, napaisip ako. He will come on Monday. Ano yon? Papunta siya na hindi pumunta? Ay, pupunta na, nagpunta na, parang gano'n na. Sabi ko, grabe to. Sabi ko gano'n. So, inignore ko yon. Tapos eh, pangalawa, sabi niya, inutusan siya eh. "Eddie, <clears throat> get a skid upstairs and bring it down." Ito pa lang si Eddie. Kasi, kon eh, nagtatrabaho ng solo ito. Maski hindi mo sabihan, ginagawa na niya. Tapos, "David, David," sabi ganon. "It's okay, it's okay." Sabi niya, "I put one skid, I already put in the down." Sabi niya, "I put in the down." Sabi niya.
Kaya dito, maski hindi ka marunong talaga eh, nailulusot mo talaga eh. Kasi pagka napag-connect na yung dalawang word na tama, naiintindihan nila yun. Maski nga pagpasok mo sa hospital eh, talagang hindi nila masyadong iniintindi na yan. Tapos ito pa, ito naman katrabaho ko. Pagdating ko ng Canada, noon ko nalaman kasi ang daming mga lahi eh. Sabi nung katrabaho kong kwan, sumisigaw, "Kunda, kunda, kunda." Tapos akala ko may ahas sa loob ng truck. Sabi ganun eh, "What's wrong, what's wrong?" Sabi ko ganun. "Where's Kunda?" Sabi ko, "Where's Kunda?" Yung pala, yung katrabaho namin kasi ang pangalan niya, Honda. Ang mga Sri Lankan pala, hindi nila mabigkas yung K. Kaya sabi niya, "Kunda, Kunda." Lahat sila, ganun. Ewan ko lang yung mga naipanganak na dito sa Canada, kung ang K nila ay H din. Sabi ko, parang Pampanga na wala pala silang H. Hindi ko lang maisip yung isa pang word eh, na talagang talagang hindi nila masabi yung K. Meron sila sigurong K, pero gaya ng nasabi ko, parang Kapampangan na hindi, parang silent siguro o what. Pero kung silent man, silent man, bakit yung Honda naging Kunda? Kala mo tuloy may ahas eh. Kaya dito talaga marami kang kwan eh. Marami kang ma-experience eh. Tapos yung mga itim, mga Jamaican naman, minsan ang hirap ding intindihin. Dati, eh, di ba sila mga mahilig mag-rap, pero parang barok ding mag-English eh. Sabi niya, imbis na sabihin "I'm coming back later" o kaya "See you later," parang ganon. Ang sabi eh, "Me back soon. Me back soon." Parang barok eh. Kaya, siyempre, ikaw naman, eh, sabi ko nga, pagka napag-connect mo na yung dalawang tamang word, maintindihan mo na. Pero, naintindihan ko na ngayon eh, ang pananalita nila.
Tapos ito pa, yung kasi unang salta ko eh, mga 1993 yata yon, 94. 1994. So, yung second job ko, after ng tsokolate, packaging, meron akong parang distributor. Ngayon, unang araw ko, sinabihan akong, "Hey Jun, can you get this for me, please?" Sabing ganun sa akin. Tapos, hindi niya sinulat. Sinabi lang niya sa akin yung pangalan ng product. Sabi niya, "Get one ZBC." Sabi sa akin. So, pumunta naman ako sa taas. Hanap ako ng hanap. Asan ba yung ZBC na yan? ZBC. Hinanap ko na lahat. Inisa-isa ko, wala naman akong makitang ZBC. Tapos nung nilapitan ako nung yung datihan doon, sabi niya, "What are you looking for?" Sabi ganun sa akin. "Where's ZBC?" Sabi ganun, sabi ko. Tapos sabi niya, tinuro. "Yan lang oh, nasa harapan mo." Bukis pala yon. Kaya lang ang pangalan niya, yung letter Z, tapos B, tapos C. Doon ko lang nalaman pala na ang bigkas nila sa letter Z, as in zebra sana. Pagka binigkas mo ng isang litra lang, kung babanggitin mo, Z ang tawag nila. Z, parang A, B, C, X, Y, Z. Ganun pala. So, yun, natutunan ko na pagka nagbibigay na rin ako ng kwan, Z na rin ang kwan. Pero, gaya ng nasabi ko, maski wala kang alam sa English eh, pwede ka rito sa Canada. Alam nyo ba? Ito, masabi ko lang. Four words. Ah, hindi. Mga three words lang yata. Alam nyo bang maitatawid na ang isang conversation? Kaya sabi ko sa iba, wala kayo sa tatay ko. Hindi nakakapagsalita ng English, pero hindi, meron din alam siyang salita. Ang alam niyang salita ay yung yes, no, Tapos siyempre yung pangalan niya. Pero yung dalawang word na yun, napakahalaga na yun eh. Yes, no, smile, at saka halakhak. Kaya sabi ko, wala kayo sa tatay ko. Kasi pagka tinanong na yung tatay ko, "Hey, how are you? How are you, Guillermo? What's going on?" <laughs> Okay. <laughs> Okay, smile tapos tawa. Yun na ang kasagutan niya. Kaya <laughs> naitatawid niya yung kwan eh. Tapos pagka may tatanungin na masakit o kwan, ganun pa rin. Yes or no pa rin. Sabi nga, "Is this hurt?" <laughs> No. Kasunod ng no, may smile pa rin. Parang, tapos, <laughs> ganon. Laging ganon. Maski isang oras kami sa doktor, naitatawid niya yung conversation ng yes or no lang. With smile and siyempre tawa. Dadaanin niya sa tawa eh. Pagka halimbawang, siyempre, ang gagawin lang naman sa doktor, magpapakonsulta, tapos kung magpapakuha ng dugo, siyempre bibigyan ka rin lang naman ng requisition, parang ganon. So, tapos pagkakukunan na siya ng dugo, yung naman isang attendant, sasabihin, kakausapin yung tatay ko, "Hey, how are you, big guy? I'm just gonna give you a small pinch." Sabi ganon. Kasi kukuhanan niya ng dugo eh. "So, how are you?" Ganon ulit, sabi niya. "Okay." <laughs> Sabay, sabay tawa. Pero kung hindi pa siya kinakausap na nandun pa lang sa kwan, nanginginig na yun eh. Nanginginig. Pero pag kinakausap na siya, nakahanda na yung yes or no niya. At siyempre, smile at tawa. So, ay hindi, meron pa rin siyang alam pala yung thank you din. So, parang tatlo yung pinaka main word na alam niya. Yes, no, thank you, smile, at yung tawa. See? Kaya sabi ko, hindi mo kailangan ng matinding vocabulary.
Maski mali-mali yung grammar mo, gaya nga ng katrabaho ko dati, okay lang eh. Basta napagtugma mo yung dalawang word, maintindihan na nila. Pero sa tatay ko, yes, no, smile. Maitatawid na niyang conversation maski isang araw. Kasi tatanungin lang, "Hey, how are you do? How are you?" Sabing gano'n lang, "Okay." <laughs> Ganun lang. <laughs> Ganun lang naman eh. <laughs> Okay, yes. Pagka hindi siya okay, no. Maski mag-no siya, smile pa rin. Kaya sabi ko eh, wala kayo sa tatay ko. Yes or no lang ang kwan eh, naitatawid ang conversation eh. Maski may yung naglalakad sa kalye at merong kwan, merong nakasalubong, siyempre friendly ang mga puti eh. Sasabihin eh, "Hey, I like your shirt." Mga ganon. <laughs> "Thank you." <laughs> Basta dinadaan niya sa smile at saka sa tawa, naitatawid na niya yung usapan. Kaya sabi ko, maski hindi nakapagsalita eh, okay. Kaya kayong hindi marunong, okay lang. Basta marunong kang mag-smile, tumawa, gugulatin mo lang ng yes or no, okay na yon. Plus tawa, maitatawid mo ng kwentuhan. Makikinig ka lang, okay. Tapos tatawa ka lang. Kaya nga minsan natatawa ko eh. Kaya lang, mahiyain yung tatay ko eh. Pero pagka nakarinig ng Ilocano, sa kampingan, sa pasyalan, pagka nakarinig ng Ilocano, parang music sa kanyang tenga eh. Pagka naulinigan niyang Ilocano, lalapit na yan, "Taga saan kayo?" Yun na. Siya na mismo ang kwan, mag-uumpisa ng kwentuhan. Pero sabi ko kasing, ang alam ko kasi maraming Ilocano dito eh, sa Canada. Sabay, maski saang parte siguro ng mundo. Pero meron kasi akong nakausap na Bicolano. Sabi niya eh, "Hey pre, kumusta?" So, siyempre, kwentuhan. So, napunta dun sa <clears throat> yung Pilipino versus Ilocano. Sabi niya, "Pare, alam mo bang mas maraming Bicolano kaysa Ilocano dito?" Sus, sabi ko, magtingin ka pa lang sa dyaryo, sa Pilipino, sabi ko. Tingnan mo yung asosasyon. Bukod sa Pangasinan, Ilocos, Tarlac, kasi hindi naman lahat eh Kapampangan at Tagalog eh. Yung parteng kwan, Ilocano na dun eh. Sabi ko, mas madaming Ilocano, sabi ko. Region, Ilocos region, sabihin mo ng kwan yan eh, sabi ko. Eh, sa inyo, Bicol, kokonti. Hindi ah, sabi niya. Kaya, sabi ko, paano mo na nasabi, pare? Sabi ko ganon. <clears throat> Kasi, ako, proud na proud talaga ako kasi taga Pangasinan ako, Ilocano ako eh. Tapos sabihin niyang mas madami daw ang Bicolano eh. Siya lang ang kilala kong Bicolano. Tapos sabi niya sa akin eh, "Pre, nakikita mo yan? Yung mga naglalakad na yan? Mga Bicolano yan," sabi niya. Ayan oh, sabi niya sa akin. Yan, tumatawag sa telepono. Lapitan natin. For sure, Bicolano yan, sabi niya sa akin. Paano mo na nasabi? Halika, halika, sabi niya ganun sa akin. Na naasar ako dahil, siyempre, nag-iisa nga siyang Bicolano, tapos ang dami kong kasamang Ilocano. Tapos sabihin akong, "Halika," sabi ganun sa akin. Proud na proud eh. Tingnan mo, yan tumatawag sa telepono. Eh yung tinuturo niyang Bicolano daw eh puti. Sabi ko, kailan ba naman nagkaroon ng puti na Bicolano? Sabi kong gano'n. Sabi ko sa kanya, <clears throat> nangaasar ka lang eh, sabi ko gano'n. Tapos, di lumapit kami. Halika, halika, sabi gano'n kasi sa akin eh. Ayan. Nag-i-English yan, di ba? Sabi gano'n. Pero tingnan mo. Tapos, narinig ko nga, sabi niya, "Hey, I cannot come today." Sabing gano'n, nung puti. Tapos, yung last kong word na narinig, sabi niya, "Okay, bye."
Sabi ganun nung kakilala ko. Narinig mo yon? Anong sinabi niya? Bye. See? Bye! Sabi ganun sa akin. Kami yon. Mga Bicolano yon. Sabi ko sa kanya, walang iya ka. Ibay naman na bay, na babay yon. Di ah. Sabi niya eh, ito pa ang isa oh. Yan oh, oh. Nagsabi na naman ng bye. See? Maraming Bicolano dito. Mas marami kami. O sige, bye. <laughs>